No.
Biyaya to. Galing sa sponsor natin.
Ah, dami. Be, dali.
Yung napaglimusan ko tsaka yung ano, may nag-sponsor sa atin. So hindi pa yan, Ate Amor. Meron pang cash. Ayan, may mga barya-barya. Yan yung pinaglimusan ko nakaraan.
Ang tulong-tulong ko lang yan sa mga anak ko, pambaon.
Magkano ba ang ano, check up
Check up ng
ng tiyan mo?
Mahal yan.
Hmm. Hi guys, magandang hapon. Ayun, kakagaling ko lang sa trabaho. Magandang balita dahil merong nagbigay sa atin ng mga grocery. So ayun, maraming maraming salamat sa kaibigan ko. Hindi ko na i-mention yung kanyang pangalan basta naawa siya dun sa ating tinutulungan na si Aling Amor. Sana guys, marami pang tulad ng kaibigan ko na handa ring magbigay ng tulong kahit papano. Hindi man kalakihan pero ito ay galing sa puso talaga na gustong-gusto niya rin tumulong dahil nakita niya nga na kawawa rin talaga si Ate Amor. Ay, ito nga po, meron siyang ano, dilata, tsaka yung mga biskwit, sabon, tsaka noodles. Yan, may coke pa. Tsaka ito, whole cheese nuts, asukal, tsaka gatas. Meron din siyang ano, pansit canton, tsaka bigas. Nasa 6 na kilo yata yung bigas. Ayun guys, sobra-sobra ako nagpapasalamat sa kaibigan ko dahil malaking bagay na ito para kay Ate Amor. Hopefully guys na meron pang mga katulad niya na may gininto ang puso. So ayun. Bukas na bukas po guys, ihahatid ko na to sa kanya. Medyo aga-aga natin kasi ano, madalas hindi natin siya naaabutan pagka tanghali na tayo.
So ayun, sana makatulong ito ng kahit papaano kay Ate Amor, no. Ito yung paunang biyaya sa kanya ngayon. Kaya sana sa mga susunod pa na araw ulit, meron pa tayong mga kaibigan na handang tumulong. Kahit na sa mga ganitong paraan lang, no. At least makakatulong siya. So ayun lang guys, hindi ko na pahabain pa. So bukas, kita-kits tayo bukas doon kay Ate Amor. Hi guys, good morning. Ayun, ito na yung paghahatid natin ng mga groceries pack kay Ate Amor. So ayun guys, gumising ako ng maaga. So tara, punta na tayo kay Ate Amor. Napakaganda ng sikat ng araw dito ngayon, no?
Ayun guys, good morning. Narating ko na yung bahay ni Ate Amor.
Wala pa ano, sinila.
So ayun na. Nagkakape siya. Wala na naman sa tsinelas oh. Ayan. Alam mo ba kung bakit nandito ako ngayon? Meron akong sorpresa. Ayan oh. Kunin mo.
Ano yun, kuya?
Meron akong dalang ano. Surprise na lang.
Surprise na lang.
Oo. Galing sa sponsor natin. Ano yan? Mga groceries pack. Saka bigas. Napunit na nga sobrang bigat eh. Dalhin natin doon sa ano, loob ng bahay niya.
Ah. Kalat pa din.
Lang yan.
Hindi pa ano. Yung linggo, hinihintay kita, oh.
Saan tayo sana?
Sana,
Ayaw nga pala, di ba? Sabi ko sa'yo, no?
nag-ano kayo ng linggo.
Nang limos kasi ako na yun.
<laughs>
Kaya hindi ako nakaano.
Nakarating.
Hindi ako nakarating. Mag-isa lang akong pumunta dito ngayon. Wala yung cameraman ko eh.
Saan?
Tulog pa.
May lugar pa ako dyan eh. Benta ko sana kay pag ulam-ulam ng anak ko.
Ito ay...
Tingin ang asin, maitim pa. Pangit ang...
Ituro mo dito tayo. Ituro mo lang dito.
Yung...
Yung ano natin. Yung ilalagay ko dyan.
Kadami naman yan. Kadami.
Diba? Mabait si Lord eh. Kaya pinagpapala ka ngayon.
Card. Padami. <laughs>
Ano masasabi mo?
Yung.
Biyaya to. Galing sa sponsor natin.
Dami. Be! Dali.
Ito ay pasasalamatan natin, no? Kasi hindi natin to naakala na may darating na mga ganito.
Uy, may gatas pa din.
Aba, ito na. Si baby, dumating.
<laughs>
Oo. So, ayan lahat ng ating ano ngayon. Pagod pa.
Nagtago ka naman din. Oh, may tinapay ka din. May tinapay din.
Tinapay ka na. So, ayan.
Tinapay mo na. Oh, kain.
Ito yung bunso ni Ate Amor, ang pogi oh. May pagka-Amerikano pala to. Oh.
<laughs>
Ampunin na lang kita. No?
Ayaw.
<laughs>
Tago.
So, hindi pa yan, Ate Amor. Meron pang cash.
Cash?
Oo. Yung napaglimusan ko tsaka yung ano, may nag-sponsor sa atin sa ano, nag-send ng GCash. Kaya ito. Ikaw nang bahala magbilang. <laughs> Ayan, may ikaw nang bahala magbilang. <laughs> Ayan, may mga barya-barya, yan yung pinaglimusan ko nakaraan.
Ang tulong-tulong ko lang yan sa mga anak ko, pambaon.
Magkano ba ang ano, check up
Check up ng
ng tiyan mo?
ano ba yan?
Hmm?
Ano kasi?
Para maano sana natin malaman kung ilang buwan na yung binubuntis mo, no? Hello! Asan yung iba mong mga anak?
Nandun, nagtago. <laughs> Sa kabila, aywan ko, nahiya.
Bakit? Nalaman nila nandito ako?
Oo.
Diyan sila kayo natutulog?
<laughs> Doon.
Ah, doon.
Kabila. <laughs> Nahiya sila.
Ah. <laughs>
Pasensya ka na, kuya. Nahiya yung mga anak ko.
Ganun talaga, ayos lang yan. Dapat masanay na sila sa akin. Ay, ito na yung kapatid ni Ate Amor, oh. Good morning, te. Naghatid ako ng paunang biyaya ni Ate Amor.
Okay.
Kaya merong mabait na nag-sponsor sa atin. Kaya yan, merong bukal na ano, bukal na kalooban.
<laughs>
Kaya yan, nagpadala siya ng maagang biyaya.
Maaga pa.
So hindi lang yan, te, pagka ano, hindi lang yan.
Kuya, nahiya ako.
Meron pa yan sa susunod pagka sakaling sinuwerte pa tayo.
Ah.
Eh, ano naman, para naman talaga sa'yo yan eh. Dahil,
Anuhan ko na lang, kuya. Ano, yung dukan. May ano ko na sa'yo.
ha?
Sandali.
Marami kasing nag-ano na,
Pero bago to.
marami tayong mga mababait na gusto na magpahinga ka muna kahit isang araw lang.
Oo, pahinga ko muna kasi.
Oo.
Daw kawawa na rin ako mag ano.
<clears throat> Ito, kailan mo nakuha to?
Nung kahapon. Pero bago yan.
Ah, oo. Bago pa, oh.
Wala yan naman.
Anong gagawin mo dyan ngayon? Ilalako mo pa yan?
Ibibigay, eh, baka dalhin mo.
Hindi na.
Dalhin mo na.
Pangdagdag mo na lang ng ano to, panglako mo. Sa sunod na araw.
Hindi ah. Sunod na araw.
Oh, pero ngayon dapat magpahinga ka na lang muna kahit isang araw.
Oo.
Yun ang gusto ko eh.
Oh, pahinga ako isa.
Yung makapagpahinga ka ng kahit konti.
Oh, pahinga ako.
So ayan, yung kikitain mo ngayong araw, nandiyan na, binigay ko na sa'yo.
Tulong pa ako. Awi na, kuya.
So dapat ano, oh, nakadali na si ate oh.
Wala sa Wala akong lagi.
<laughs> Mag-thank you ka muna dito.
Ako, salamat salamat. Hindi yan marunong. Hindi yan masyado nakakapagsalita yan.
Mahiyain siya, no? Ayun, so ngayong araw, gusto ko makapagpahinga kang ano, kahit isang araw lang o dalawang araw, no?
Isang araw.
Yan ang gusto nila eh. Yung makapagpahinga ka ng kahit konti. Kasi araw-araw kang, kung hindi ka manlukan, maglalako ka, no? Ayun. Meron na kayong asin.
Kuya, thank you ah. Maraming maraming salamat sa biyaya na ibinigay mo sa amin.
Oo. Eh, gusto ko kasi ano, wag ka lang sa akin mag-thank you, siyempre sa taas din.
<laughs>
Siyempre, dinala ko dito ni God para maging ano, instrumento lang. Naging instrumento lang ako. Ako lang yung ginawang ano, way.
Guide.
Way para makarating dito sa'yo. Para malaman din yung kabuhayan mo na ano, <clears throat> mahirap talaga. Eh sabi mo kasi nakaraan, yung umiiyak-iyak ka na doon sa ano,
Pero, nabawi na yung ano ata. Yung nabawi.
okay na yung motor niya. Nakuha na. So, ayun. Praise God, no? Nabawi na yung motor mo. So, ayun, maraming mga bata dito, ah. <laughs>
Anak ni Doring. Mga pamangkin ko.
Yung nandito kanina. Yung nandito kanina.
Oh, hindi anak ni Doring yung sa kabila.
Mga anak nitong dalawa. Kalulusog, ah. Oh.
Dati nagabang ano, magkapatid yan.
Ano to, kambal? Dalawa? Ah, magkasunod lang. Sino mas matanda sa inyo dalawa?
Siya.
Ito.
Oo.
Ilang taon na to? Ilang taon ka na?
Dalawa ata. O isa.
Hindi nagsasalita. Ano na, tapos ka na magatas? Ha? Nagatas ka na? Kaputi oh.
Mm.
Pugi yan oh.
<laughs>
<laughs> Dalhin kita sa bahay. Dalhin kita sa bahay. Na? Gusto mo?
So ayun te, aasa ko na sa susunod madadagdagan pa yan.
Ah.
Ha? So, anong ano natin? Anong masasabi mo dyan sa nag-sponsor sa atin?
Maraming maraming salamat sa dumating sa akin. Kahit na wala akong inaasahan ngayon. Pero dumating. Dumating yung nagtutulong sa akin dito sa aming tahanan.
Ano lang? Kunti lang?
Baka kulang eh. Kunti lang kasi ito pag naluto. Testingin mo adobuhin.
Mm.
Masarap yun. Lagyan mo ng sili.
Maanghang, no?
Oo. Mm.
Nakarami ka nung linggo.
Nakarami din ako. Mm.
Isang sako din.
Sa kalahati.
Yung lagi mong kinukuha.
Oo.
So ayun guys, binigyan ako ng lukan ni Ate Amor.
Adobuhin mo, masarap yan.
Adobuhin ko raw.
Lagyan mo ng toyo bago mantika.
Oo. Sige, bye-bye.
Ah.
Bye-bye. Ayun guys, nahatid ko na yung paunang biyaya ni Ate Amor. Sana hindi pa ito ang unang biyaya na darating sa susunod. Umaasa pa rin kami guys na meron pang tutulong sa mga sponsor natin na gusto ko magpasalamat kay Ma'am BR sa Palengke at si KN. Si Ma'am KN. Yan, yan po yung mga mababait na nag-sponsor sa atin ngayong araw. So ayun, nahatid ko na po yung biyaya na binigay ninyo. So ayun, aasa ako na susunod pa na meron pang darating na mga tulad nito. So ayun, dito ko natatapusin yung ang paghahatid ng biyaya kay Ate Amor.